Nirereklamo po namin. Siya, siya po yung handler. Ano po, yung pera po ng anak ko na iniipon po namin para sa operasyon niya, ay binili ko po ng slot sa paluwagan po. Tapos po, kasamaang palad po, hindi po kami nabayaran. Hindi po nabalik yung pera na hinahabol po namin hanggang ngayon. Nakilala ko po siya through Facebook po. Na nakikita ko po siya online, scroll-scroll po ako. Tapos po, na, na ano ko po, na malapit lang po sa amin, nakabayan lang din po, Calamba lang din po. Tapos po, nag-inquire po ako sa kanya kung paano po yung, paano po yung ganong estilo po, yung pagbebenta po ng slot. Tinanong ko po siya kung paano pagsalo po, kung paano pagkuha sa kanya, pagbalik po sa akin. Pinaliwanag naman po niya ng ayos. Tapos po, nalaman ko din po na kapitbahay po siya ng bilas ko, yung asawa po ng kapatid ng asawa ko. Ayun po, kinonfirm ko po sa kanya kung legit po siya. Legit naman daw po siya. Noong una po, ang paluwagan ko po, yung nasahod po monthly, okay naman po siya. Pinasahod po niya ako ng tamang oras, tsaka tamang presyo po kung magkano po yun. Tapos yung sa benta slot po, pinasahod na din po niya ako mga four times naman po yun. Okay naman po siya. Kaso pagdating po nitong October five, ayun na po, hindi na po siya nag, ano, nagbigay sa akin hanggang sa, sa hindi na din po niya ako sinisin sa mga chat ko. Ah, kasi po mayroon po kaming fundraising para po sa anak ko. Nag-iipon po kami ng pera para sa operasyon. Ngayon po, may hawak po kaming pera. Tapos po, may post po siya tungkol po sa benta slot. fifteen K po yung binitawan kong pera na dapat ang babalik po sa akin ay twenty K. Nung una po, nangako siya na magbibigay naman daw po siya hanggang October, ah, November five daw po. Kaso nung dumating, inantay ko po yun. Dumating po yung November five, wala po siyang kahit anong update. Tapos, message ko po siya sa Messenger, hindi po siya nagsisin. Nakaapat po yata akong message sa kanya nun. Sa akin po, nasa sixty-eight yung utang niya sa akin. Opo, yung nakuha po niya sa akin. Ay, kasama po interest na doon sa sixty-eight. fifty-three po yung binitawan kong pera. Gusto ko po magkaroon ng ano siya, ng yung any update lang po kung paano po niya babayaran yung pera. Kasi po, opo, sabi po kasi niya sa akin, nalaman daw po niya na magdedemanda ko. Sabi niya, bakit daw po ako hihingi ng update sa kanya, ay kung magdedemanda naman daw po ako. Hindi po basta-basta lang yung pera na yun, eh, pinaghirapan po talaga namin yun. Ayun po, mabawi po yung pera ng baby ko. At napakalaking halaga po nun para sa kay baby po, sa pag-laboratory po, sa mga medicine po niya.
Nung pandemic po kasi, bali napasali po ako sa isang paluwagan. Tapos, nag-try po ako na maging handler kasi malaki po yung kita sa admin fee po. Si Grace po. Ano po, dati po siyang sumali sa paluwagan ko. Okay naman po yung una naming ugnayan ni Grace. Nakasa-, sumali siya sa akin, nakasahod siya ng ayos. Nito lang po yung huling nagka-problema. Kasi po, hindi po yun talaga sahod sa paluwagan. Meron po kasi akong batch na binuo. Tapos, yung sasahod, kailangan-kailangan po ng pera. Sabi niya, baka pwedeng isanla ko yung sahod ko sa ganitong halaga. Tapos, tutubo ng ganong halaga din. Tapos nakita niya sa post ko, pinost ko po kasi na sinong willing kumuha ng pabenta ng sahod ng paluwagan, fifteen K turn twenty K, ganon. Nag-grab po si Grace nun. Nung una po, okay po, nag-, i-, nagpapasok siya sa akin ng pera na ilalabas ko. Tuloy-tuloy po na gano'n. Hanggang sa nagka-problema po, gawa po nung may mga member po na nagpapabenta. Tapos, bigla na lang po akong binablock na ayaw gano'n. Ang nangyayari, ako po yung nagsasuffer ng hulugin. Gano'n. Tapos, sa kagustuhan ko magmasira, nagpa-post ako ng ghost lot. Gano'n. Tapos, akala ko kaya ko eh, kasi malakas ako sa online eh. Hanggang sa hindi ko na po namalayan na lumaki na po na pala ng lumaki yung utang ko. Kaya ang nangyayari po, nagpatong-patong po na dadagdagan yung tubo pero hindi po nababawasan yung interest sa iba-ibang tao po. Nasira na po yung pasahod ko, gawa nga po nung hindi ko na po kinaya yung abono sa mga paluwagan eh. Actually, pitong tao po sila. Ang ginawa ko po, nilipon ko po sila sa isang G C. Tapos nangako po ako sa kanila ng thirty K monthly hanggang eight, hanggang matapos ko po yung kakulangan ko sa kanila. Sabi ko nga, kahit hindi ako lahat ang gumamit ng pera, may nagastos man ako, pero hindi naman lahat akin. Kakayanin kong hulugan sa kanila. First payment ko po sana, October thirty-one hanggang November five. October twenty-nine po, na-hospital po yung anak ko. Ayun po, yung May mga aasahan pa po kasi kung mga nabuo kong paluwagan, halos thirty-four K sabi ko, ayun po ang first payment na ibibigay ko sa kanila. Sa buwan ng, ano, ng October to November five. Ang nangyari po, may nag-post po sa akin. Kasi hindi po ako makareply, nasa ospital po yung anak ko eh. Walang signal. Yung cellphone ko binigay ko sa asawa ko. Bawal po kasi yung palitan ng bantay, isang runner, tapos isang bantay lang po ang pwede. Halos di rin po kami nagkikita, sa guard lang po nag-aabutan ng resibo, ng pagkain, ganun. Hindi po ako nakapag-update sa mga paluwagan ko. May nag-post po sa akin. Nakita po ng mga sumali sa akin, ang nangyari po, hindi po natuloy lahat yung inaasahan ko. Kaya hindi po ako nakapagbigay nung hanggang November five po. five hundred thousand plus po. Kabuuan po ng kakulangan ko sa kanilang lahat. Nababayaran ko po sana ng thirty K monthly sa loob ng eighteen months po. Ayun po yung kasunduan namin. Hinihingi ko ng pasensya sa kanila. Sabi ko, nag-apply po kasi kaming mag-asawa. Sa Monday po ang balik namin. Sabi ko, paunti-unti, babayaran ko sila. Sasabayan ko ng online yung trabaho ko. Pero hindi ko na po kaya yung thirty K monthly. Kasi hindi ko na po kayang kumita ng ganun kagaya noon. Kasi nasira na po ako online eh. Ayun po ang gusto kong mapag-usapan namin dalawa.
Grace, uh, welcome kayo sa show. Salamat sa inyong uh, tiwala. Karamihan naman talaga ng ating kababayan, kapos talaga sa kinikita sa trabaho o kaya walang trabaho o kailangan dalawa trabaho. So naghahanap tayong lahat ng uh, dagdag ng pagkakitaan. Pero yung first lesson siguro na gusto kong talagang nasa mind natin, yung actions natin ay may consequences. Maaaring mabuti ang consequence, maaaring masama. So siguro, Attorney Marian, doon natin simulan, no? Yung uh, in this case, paluwagan, pero nga nagamit yung pera. Ano ang consequence ng ganon?
Yes, um, Kuya Alan, pag um, binigay sa'yo in, in, in trust yung isang um, pera, uh, maliit man yon o malaki, um, syempre meron kang responsibilidad, no, na ingatan to. May tungkulin ka na ibalik din yon sa nagpahiram sa'yo ng pera. So sa paluwagan kasi, legal siya um, per se, pero kasi paano siya magiging illegal pag hindi mo na siya naibalik dun sa um, totoong may-ari?
Dalawa kasi ang, uh, ang mas kilalang uh, paraan ng tawagin na estafa. Una yung pangloloko.
Yes.
Yung kumukuha pa lang ako ng pera, Attorney Marian, lagay mo to, lagay natin sa investment, pero binubulsa ko. So sa umpisa pa lang, pangloloko na. Pero may pangalawang uri na Yung sinasabing legal, so whether ito paluwagan o kaya may investment talaga, pero for whatever reason, di ba sa atin bilang tao, sino ba naman pwedeng mag-question nung, eh kasi nagkasakit anak ko eh, o kaya may emergency ako, nagamit ko muna. Ang batas, hindi tumitingin ng dahilan yon.
Bukod sa kasong kriminal, no? Kasi ito, hindi naman bago tong konsepto ng paluwagan. Lumipat lang online, pero may manipis kasi yung difference between a legitimate um, business ba, ganyan, business model, and a scheme na medyo may pagka-scam or fraudulent na, no? Kaya maraming beses nang nagpaalala yung Securities and Exchange Commission halimbawa na paano dapat maiiwasan yung mga ganitong scheme.
To clarify, Mark, no? May mga negosyo or may mga scheme na legal na nag-umpisa na maayos.
Mm.
Pero meron naman kasi iba, from the start, pangloloko siya.
Yes.
Pero meron iba nag-umpisa, katulad nito, no? Tingin naman namin, no? Sa at least sa kwento nyo, nag-umpisa na tama, paluwagan. Pero once kasi na nakuha yung pera, naghahabol ka ngayon ng panapal. So yung susunod na mga kinunan mo, alam mo rin walang babayaran yon eh. So kukuha ka na naman ng pantapal doon. So yun yung sinasabi ni Mark na minsan pag tinignan mo, op, so doon sa unang mga nag-invest, <clears throat> walang pangloloko doon except na nakuha yung pera. Pero sa susunod, alam mo nang hindi mababayaran eh. Diba? So yun yung sinasabi ng iba kasi paggipit na o kapit sa patalim. Pero hindi nga excuse sa batas yung, sir, kapit sa patalim ako. Kasi ang titignan ng batas, meron bang abuse of confidence or meron bang fraud o pangloloko? So let me put myself as a lawyer to both of you separately, no? So kung ako ang lawyer ni Grace, ang sasabihin ko, filean mo na sa piskal. Kasi pag criminal ang case, hindi pwedeng hindi gumawa ng paraan yan. Oh. Kung ako naman ang uh, abogado mo, sasabihin ko, wag mo nang hintayin na mag-file siya. Gawan mo na ng kasunduan na mabayaran na masusunod mo. So, I want to help you, di ba, na makabayad or makita nung mga nagko-complain na makabayad. Kasi pag nakulong ka, it doesn't help you, it doesn't help them. Kasi wala rin kayong makukuhang pabalik, di ba? Pero ano ang choice? So kung ako ulit abogado ni Grace at sabihin niya, sir, di ba pag nakulong siya, hindi rin ako mababayaran? Sabi ko, oo, pero one, baka magpilit siya gumawa ng paraan. Two, at least wala na siyang malulokong iba. Di ba? Kasi ang problema din, pag hindi nating hinarap ang kasamaan na nangyayari sa mundo, maulit na maulit. At hindi lahat ng kasamaan ay masama intensyon. Like sa'yo, di ba? Kung sabihin mong nagkasakit lang anak mo, sinong nanay ang hindi gagawa ng paraan? Pero kung yung paraan mo na is to keep getting, and then nabubuhol nga, uh, at hindi sapat yung kinaki- kinikita mo, sa mind mo, gumagawa ka ng paraan. Pero actually, dumadami yung naloloko mo. Ang utang sa'yo ay
sixty-eight K.
sixty-eight, sixty-eight K. In one sense, honest ka na gano'n, but in another sense, kailangan humanap ka ng paraan. Di ba? I mean, whether sabi mo magtitinda ka muna o magtatrabaho, kasi nga, hindi naman pwedeng goodbye na lang yung sixty-eight, lalo yung anak niya nangangailangan din. Having said that naman, Grace, dalawa, no? So baka ito pagkakataon at kausapin mo mga kababayan natin. Sige, so kung gusto nilang tumulong sa iyo, paano kanila makokontak?
Sa F B page ko po, Grace Chabenya Luna po.
So yun, Grace, but yun nga, sana maging aral din na, you know, just because attractive yung pagbabalik ng pera, hindi ibig sabihin sigurado yon. Kayong mag-asawa, kailangan nyo talagang, kasi for example, trabaho, di ba? May steady income yun eh. So kahit sabihin mong minimum wage, pero you set aside fifty pesos, one hundred, makikita ng tao yung effort. But yung sabihin mong bumagsak na kayo sa ganitong scheme, kahit legal, uulitin mo pa, baka mangyari magkapatong-patong yung problema at saka yung kaso. I know you just want a better future for your children, but you are in a place na may trouble talaga. So you have to find a way. Madaling tulungan yung tinutulungan yung sarili. Pero yung, yung sasabihin mo, uulitin na lang namin ito, uh, medyo tingin ko dadating ang point, uh, dadami talaga maghabol sa inyo. Ha? But thank you for appearing dito sa show.
Sa batas, wala tayong kawala.
Baon ang mga payo mula kay Kuya Alan, nagkasundo sina Grace at alias Paula na magharap sa barangay para sa formal na pagkakaayos. Sa kabila ng nangyari, nagbigay ang C I A with B A ng maliit na tulong pinansyal kay Grace bilang suporta sa pangangailangan ng kanyang sanggol.
Nagpapasalamat po ako sa programa ng Cayetano in Action with Boy Abunda dahil tinulungan po nila ako na mabawi man lang po yung pera na dapat ay sa medication po ng baby ko.
CayetanoInAction with Boy Abunda would like to thank R L I Furniture, J C Organic Barley, Live Healthy, Choose Good Life, Ocha Milk Tea, Siomai King, ang hari ng siomai, seven, located at B six Bonifacio High Street, Taguig, and Saymada from La Luna Cafe. Come home to a delicious tradition. We're located at one oh three M L Quezon Avenue, Hagonoy, Taguig.